Yo, magandang araw po sa inyo lahat dyan, mga kabady. Magandang araw din po sa ating mga OFW, ano. Panibagong araw, mga kabady, panibagong vlogs tayo. So welcome po ulit sa aking munting channel, mga kabady. Ayan, at ngayon lang po tayo uli makapag-vlogs. So ngayon, mga kabady, ang ating video ay i-update ko po kayo sa bangkang fiber kung ano na ang mga nagawa. Pero bago natin umpisahan yung ating video, mga kabady, ay nagpapasalamat muna unang-una po sa ating mahal na Panginoon sa panibagong araw na binigay niya sa atin at sa patuloy niyang paggabay sa atin at pagbigay ng biyaya sa araw-araw. At nagpapasalamat din po ako sa aking mahal na mga viewers, mahal na mga subscriber, mahal na mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video at sa inyong walang sawang suporta sa aking munting channel. So yun, mga kabady, wag na natin patagalin to. Umpisa na natin kagad to. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag po niyong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video ng i-upload. Sige mga kabady, umpisa na natin kagad to pagkatapos ng intro. Ayun, mga kabady, ano, dito po tayo sa playa. Ayan. Ayan po yung ating titingnang bangka. Ayan, oh. Yung bangkang dambuhalang fiber na bangka. Ayan. Ayan, mga kabady, andito po tayo sa baba. So malapit na po talaga to. Kompleto na po ng palatik. Ayan, mamaya malalaman po natin kung ilang piraso po ang palatik nito, ano. At nung huli tayong mag-upload dito, mga kabady, mag-vlog dito ay wala pa pong, hindi pa po kompleto ang palatik, ano. Ngayon ay makikita na natin, oh. Dito tayo sa baba. Ayan. So ito malaki na ang improvement ng mga natapos nila dito, mga kabady. Makikita po natin dito pag akyat natin dito, ano. So ikutin po muna natin tong baba. Pakita ko po ulit sa inyo yung baba ng bangka, ano. Ayan. Ayan po.
Ayan. So aakyat po tayo sa taas. Ayan, akyat na po tayo. At para makita na natin yung mga natapos. Alright. So malapit na talaga ito mga kabading mailusad. Baka ngayong taon na to ay wari ko naman po siguro ay mailusad na ito. Ayan o. Pintura na lang po ang kulang nito sa body. Ayan, at yan ay balot na po lahat ng fiber. Ayan po ang mga awasan ng tubig. Alright, so akyat na tayo. Ayun mga kabady, oh. Ayun ang unahan. Tapos, yan po ang harap. Alright. So, may mga kubo-kubo po, oh. May mga pandong. Ayan, at mamaya ipakita ko po sa inyo kung gaano ka-quality ang palangoy nito. Alright, so papasukin muna natin yung loob mga kabady, ano. So, bago tayo pumasok doon mga kabady sa loob ay bibilangin po muna natin yung paltik, ano. So, ang paltik nito ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Bali, pitong paltik po ito mga kabady, mga lalaki nito. Parang 10 por 8 ata ito. Alright. So, pasok na tayo doon sa loob. Ayan o. So, yun. Ayan po ang loob nito mga kabady. So, hindi pa na flooringan yung loob, ano, at hindi pa na ikakabit yung makina. So bago siguro po ipoploringan yung mga ano na yan ay ikakabit muna po yung makina. Alright. So yan, dito tayo sa bandang ulihan. So bali yan po ang taas. So wala pa pong mga bintana. Siguro pagsunod nating update dito mga kabady ay mayroon na itong bintana, ano. Alright. So dandaan lang, baka tayo'y alright. <laughs> Ayan oh. Ayan, oh, ay, hindi pa na anuhan dito sa taas. So bali ganun pa rin po nung tayo mag-vlog dito, ano. Ayan, pero itong taas, yan, puro na fiber, kumpleto na siguro ito, pintura na lang kulang. Ayan oh.
Wow! Talagang quality quality ang bangka, mga kabady. Ayon ang hulihan. So punta tayo doon. Ito pong paltik. At dahan-dahan, baka tayo'y mapaapak sa walang kahoy. Alright. Ayan na oh. Quality quality na, mga kabady oh. Okay na. Yes. Grabe katibay nitong bangkang ito, mga kabady. Ayan. So nakita niyo naman na yung nasa taas ano eh, nung una natin vlog dito. So hindi na po tayo maakyat sa taas. Ayan, at una po tayo ditong tumingin sa ginagawa, yung mga nagawa dito. Atin pong titingnan at ipakita na natin sa inyo. At titingnan na po natin yung quality palangoy ng bangkang fiber. Alright. Lutang na lutang na ang kagandahan ng bangka at katibayan, mga kabady. So dito tayo. Ayan o. Yan ang titingnan natin, mga kabady. Yeah. Dahan-dahan lang. At baka malaglag. Ay, kailangan pa lang sa baba ang daan, mga kabady. Ayan. Dito na lang pala tayo dadaan, mga kabady, para makita natin yung kanilang palangoy na quality ano. Alright. Ayan na, mga kabady oh. Yung palangoy nila. So mamaya malalaman natin, magtanong po tayo kung gaano po ito kakapal o gaano kahaba ano. Alright, magtanong po tayo doon sa nagawa. Ayan oh. So quality quality ang pagkagawa, mga kabady. Ayan oh. Alright. Ganda.
Dito po tong palatik na to mga palangoy na to mga kabady ay nasa kaliwang bahagi po ito kung humarap po tayo sa bandang hulihan ng bangka. Alright, ito po yung una natin tiningnan ano. So baba po tayo. Ayan mga kabady oh. Wow. Quality na ang palangoy nila. Tapos tibay rin ang pagkaano mga kabady. Itong pakuko nito, walang pagbali ito. Yan. Grabe kaganda mga kabady oh. Oh. Yan. Quality. Ayan. Ito yung bandang hulihan. Alright, ito ay nasa kanang bahagi na. Pagkaharap tayo sa unahan ng bangka. Alright, oh. Grabe kaganda ng palangoy mga kabady. At ayun ang body ng ating dambuhalang bangkang fiber. Ayan oh. So tayo'y bumaba na. Ang tanong ay dito tayo dadaan. Alright. So balik pa tayo sa kabila. Palangoy. Yung forma ng kanilang palangoy ano, yung yati-yati sa dito sa ilalim. Ito bali po, ito po ang sasayad sa tubig mga kabady, sa dagat. Alright. So ganda. So wari ko ito mga kabady ay tres. Tres dito sa baba. Sa itaas lang ang hindi natin alam kung anong lapad at saka itong gilid kung ano ring taas. Alright, mamaya malalaman natin at magtatanong tayo doon sa nagawa sa kabila. Nandun sila nagawa sa kabila mga kabady. Ayan o. Quality. Ang yati-yati na nagawa palangoy ng bangka no, yan o. Ganda.
So yan, nakita natin, sa hulihan naman tayo. Tayo sa hulihan, yan po ang porma ng hulihan mga kabady ng palangoy. Ayan o. Ganda no? Yan. So lipat po tayo sa kabila. Sa bandang kaliwa, pagkaharap tayo sa unahan ng bangka ano. Alright. Ayan mga kabady, yung isang palangoy. So aakyat po tayo doon at nandun at magtatanong din po tayo sa nagawa. So andito na po tayo sa taas mga kabady. Ayan o. Ito yung ano, at ito yung gumawa. Dito tayo makakuha ng impormasyon tungkol sa kung anong lapad nitong palangoy nila mga kabady. Magandang araw, buddy.
Magandang araw din.
Ano nga yung pangalan mo, buddy?
Greg.
Si Master Greg, yan. Magandang araw. Oh, shout out mo yung kamag-anak mo, buddy.
Shout out kay Master Fiber.
<laughs> Ayun.
Dondon.
Shout out daw po kay Master Dondon Fiber. Buddy, pwedeng natin malaman kung ano ang kapal nung sa ilalim nito, kung palangoy na to.
Sa ilalim, 4.
4. Tapos itong dito haba.
Yung tangkad niya, 18.
Oh, tangkad.
Tapos dito, 18 rin.
18. Ah, 4 por 18, 18. Yun. Ang ilalim mga kabady ay 4 ang kapal ano. Ang ano, sukat. Tapos itong ibaba, itaas, 18. Tapos ito naman dito ay 18 rin pababa. Ayan, ang haba nitong kabuuhan nito, buddy.
19 meters.
Ha?
19 meters.
19? 90.
19 meters.
19 meters. Oh. So 19 meters ang haba pala nito. Mga ilang feet kaya ito?
Ewan ko lang.
Siguro may 60 yun eh.
Baka ma-60.
60 o 55.
Mahigit pa 60 yata.
So yung mga kabady, ganun pa rin doon sa kabila ano. So 19 meters pala ang haba nitong yati. Ano ang pangalan nito, buddy? Ano ang tawag dyan? Ito, yati-yati.
Yati-yati.
Yan po, yan ang tawag ng yati-yati. Ay, ilang patong yan, buddy, yung fiber niyan?
Ang fiberglass niya sa labas, Ay pitong patong.
Pitong patong.
Tapos
Tapos yung kanyang mga bahay.
Yung sa loob, tatlo.
Tatlong fiber din.
Patong din yung loob niya.
So yung porma niyan, yung mga kahoy niya, mayroon yung mga kahoy na porma sa ilalim.
May fiber din yun. Piniber.
Oo. Balot din ng fiber.
Tatlong patong yun.
Tapos itong pakuko, buddy, anong haba niyan?
Ay, ito yung mga ano lang ito, 3.5 feet.
Ha?
3.5 feet.
3.5.
4 feet yan, taga dun sa ilalim.
Ah, bali 4 feet hanggang dito sa taas. Dito. Alright, 4 feet ang ano, mga kabady. Yung paltik nito, buddy, mga ilang haba?
Baka ito 56 yata ito.
Alam mo? 56. So 56 ang haba ng paltik. Ang laki.
4 by 8. Ah, 5, ano? 6 by 8 yun.
6 by 8. Hindi pare-parehasan eh.
Ah, hindi pa rin. Yung huli namin, maliliit.
Liliit ang huli.
Pa-fiber na lang yan.
Oo. So yun mga kabady, nakakuha tayo ng impormasyon dito sa gumawa nito ano. So mega love shout out nga po pala sa aking mahal na mga viewers at sa aking mahal na mga subscriber, mahal na mga silent viewers. Mega mega love shout out po sa inyo lahat. Alright. So ito yung bandang unahan mga kabady. So madungis pa kasi hindi pa tapos ano eh. So makikita lahat talaga natin ang kagandahan nito mga kabady pag yari na talaga ito. Yung ibababa na. Yung kumpleto na siya ng pintura. May mga design na. Alright. Yan. So naipakita ko na po sa inyo lahat ang ano at nakakuha din tayo ng info. So yun. Bale, maraming salamat. Sige. Oh, dito tayo sa bandang hulihan. Yan. Oh. Ito yung bandang hulihan mga kabady. Yan oh. Kumpleto na ng dalawang yate-yate mga kabady. Alright. So mga kabady, napakita ko na po sa inyo yung kung ano nang mga natapos dito sa dambuhalang fiber na bangka mga kabady ano. So hanggang dito na lang po yung ating video. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag po ninyong kalimutang mag-like, share, comment and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video nga i-upload. See you mga kabady, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo dyan. God bless po sa inyo. Bye bye po.